Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Abril 30, 2025. Habang ang araw ng Abril 30 ay umuusad, mararamdaman mong parang tinatangay ka ng malalim na emosyonal na pagmumuni-muni. Ang iyong likas na kalaliman ay nagsisilbing gabay para sa mga tao sa paligid mo, at ang iyong kakayahang magbigay ng pag-unawa ay nagiging isang kaakit-akit na liwanag sa kanilang mga buhay. Mahalaga ang araw na ito upang pahalagahan ang iyong kalikasan at maglaan ng oras upang magnilay. Ang mga damdamin mo ngayon ay nagsisilbing tulay upang mas makilala mo ang iyong sarili ng mas malalim, at sa ganitong paraan, mapapansin mo ang mga aspeto ng iyong pagkatao na hindi mo pa masyadong naipapansin. Ang malalim na pagmumuni-muni ay hindi lamang magbibigay gabay sa iyo, kundi magsisilbing isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok, may mga pagkakataon pa rin para sa paglago at pagbabago. Ituring mong isang pagkakataon ang araw na ito upang lumabas mula sa karaniwan at maghanap ng mga bagong aspeto ng buhay na hindi mo pa nasusubukan. Sa mga oras ng pagninilay, makikita mo ang mga biyayang dumarating sa iyong buhay at matututo kang yakapin ang mga ito. Hindi laging madali ang pagtanggap sa mga bagong karanasan, pero sa oras na masanay kang buksan ang iyong sarili sa mga pagkakataon, madarama mo ang mga magagandang aspeto ng buhay na madalas na nakatago sa pang-araw-araw na gawain. Huwag matakot mag-explore at magbigay ng pagkakataon sa sarili mong matutunan ang mga bagong bagay, pati na rin ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kagalakan. Ang kasalukuyang enerhiya ay nagdudulot ng isang malambot na agos ng pagmumuni-muni na nag-aanyaya sa iyo na maglaan ng oras upang magnilay at mapansin ang mga leksyon na natutunan mo mula sa iyong mga karanasan. Ang mga ito ay nagsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan. Sa mga simpleng pagmumuni-muni at pagtanggap sa mga natutunan mong aral, mas mapapansin mong nagiging mas matatag ka sa iyong pananaw at mga desisyon. Ang iyong mga damdamin ng pagpapahalaga at kaligayahan ay magiging higit na makulay at maligaya sa araw na ito. Habang ikaw ay lumalalim sa iyong sarili, mas marami kang malalaman tungkol sa iyong mga hilig, ang mga bagay na mahalaga sa iyo, at ang mga relasyon na nais mong buuin at palagin. Ang malalim na pagmumuni-muni ay magbibigay gabay sa iyo upang tanggapin at mahalin ang bawat bahagi ng iyong pagkatao, at sa ganitong paraan, magiging mas magaan ang iyong landas patungo sa personal na kasiyahan.
Ang araw na ito ay nagbibigay daan para sa eksperimento at pagtuklas. Ang enerhiyang dulot ng kasalukuyang posisyon ng buwan ay nag-aanyaya sa iyo na subukan ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin o ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay. Maaari mong maramdaman na mayroong isang malakas na pagnanais na lumabas mula sa iyong nakagawiang rutina at maghanap ng mga bagong karanasan. Huwag kalimutang bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na mag-explore ng mga bagay na maaari mong tingnan sa ibang paraan. Kung may mga bagay na matagal mo nang iniwasan o hindi pinapansin, ngayon na ang tamang panahon upang muling tingnan ang mga ito at magbigay ng bagong pananaw. Maaaring magsimula ito sa isang bagong libangan, isang alternatibong daan pauwi, o simpleng pagbabalik-tanaw sa iyong mga nakaraan at nakatagong hangarin. Ang iyong kakayahang mag-isip ng mga bagong ideya at tumanggap ng mga pagbabago ay magsisilbing puwersa na magdadala sa iyo ng mas maraming kasiyahan at tagumpay. Huwag matakot na sumubok ng mga bagong bagay, minsan, ang mga ito ay nagiging tulay sa mas magagandang oportunidad at karanasan. Sa kabila ng mga takot at pag-aalinlangan, tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang pagninilay at isang pagkakataon upang matuto. Ang mga paggalaw na ito ay magdudulot sa iyo ng bagong lakas at inspirasyon, kaya hayaan mong ang bagong pananaw ay magdala sa iyo ng bagong kagalakan at tagumpay. Habang ikaw ay naglalakbay sa pamamagitan ng mga enerhiyang ito ng pag-eksperimento at paglago, maging bukas sa mga positibong damdamin na lilitaw sa iyong puso. Ang iyong pagiging optimistiko at masigla ay magbibigay ng bagong liwanag sa iyong araw. Ito rin ay magbibigay ng bagong lakas sa iyong mga desisyon at hakbang. Magiging mas maligaya ang iyong mga interaksyon at magdudulot ito ng kasiyahan sa iyo at sa mga tao sa iyong paligid. Magtiwala sa iyong sarili at sa mga desisyong gagawin mo. Ang iyong mga hakbang ngayon ay magdadala ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay at magbubukas ng mas marami pang oportunidad. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul, na kumakatawan sa kapayapaan, kaliwanagan, at mental na kalinawan. Ang kulay asul ay magsisilbing paalala upang manatiling kalmado at mag-isip ng malinaw habang tinatahak mo ang mga pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero ay 3 at 8. Ang numerong 3 ay nagpapakita ng balanse at pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa iyong inner self, habang ang numerong 8 ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at kasaganaan. Ang maswerteng gawain mo ay ang pagsubok ng mga bagong proyekto na may kaugnayan sa iyong mga hilig at interes. Magsimula ng mga proyekto na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at magpapalawak sa iyong mga pananaw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpahinga at magnilay. Ang mga pagkakataon na dumaan sa araw na ito ay nagsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas magaan na landas. Ipagpatuloy ang pagtangkilik sa mga bagong karanasan at pagpapahayag ng iyong sarili. Ang iyong natural na kakayahan sa pag-unawa ay magdadala sa iyo ng mas maraming kasiyahan at tagumpay sa mga darating na araw.
Maging bukas sa mga pagbabago at magtiwala sa iyong kakayahan na magtagumpay sa bawat aspeto ng iyong buhay. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, alalahanin na ang kaligayahan ay nagsisimula sa loob, at ang iyong mga pagninilay ay magsisilbing ilaw na magbibigay gabay sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.